Anong pinagsasabi ng kapatid mo, ha? Ba't galit na galit siya sa akin? Ano sinasabi niyang inagaw kita kay Ruth?
Totoo ang sinasabi niya. Hiniwalayan ko si Ruth dahil sa'yo.
Ano?
Anna. Anna, I love you.
Papatawa ka ba?
Anna, I'm serious. I don't expect you to feel the same way. But ayoko na maging dishonest. I'm sorry you had to find out this way. Pero ayoko na magpanggap. Hindi ko alam kung kailan nagsimula ang naramdaman ko para sa'yo. Pero ayoko makita ka ulit pretending I just want to be friends. Anna, I like you. Anna, I love you. At ayoko makita kang sinasaktan ng kahit sino. Wala ka ba sasabihin? Look, alam ko mahirap i-digest lahat ng sinasabi ko ngayon. Pero please, Anna, just give me a chance. Anna.